Yung mga paps, uh, good morning. Dito tayo sa may Heritage, papuntang uh, L R T, M R T. Sa mga gustong magnegosyo ng ukay-ukay, uh, turo ko sa inyo kung saan ang main mga bodiga ng pinagkukuhanan ng mga supplier nyo. Kung baka sakaling mas mura dito at hindi nila sinasabi kung saan ang main supplier ng mga ukay-ukay dito sa Pasay. Kung nakikita nyo yung overpass yan, unahan lang yan konti. Diyan na po yung mga bodiga ng mga supplier ng ukay-ukay. Subukan natin magtanong kung nasa magkano para alam nyo kahit papaano. Dito sa may Sogo, Sogo Hotel. Kakanan tayo mga paps. Sa may Sogo. Dire-diretso lang yan mga paps. Dire-diretso. Yung mga ukay-ukay yan, mga ukay-ukay. Supplier ng tsinelas, dito rin. Mga tsinelas. Lahat ng halos mga paninda dito kinukuha. Kaya mga sapatos. Dito sa may Baclaran, Bagong Milenyo. Baclaran, bago, Bagong Milenyo.
Doon pa rin yung twenty-seven.
Klase, fifty lang.
Three
Napakamura. Punta lang po dyan sa page. Tuloy-tuloy na po kasi mga ate kuya, lahat ng klase, fifty lang. Nakahanger, nakabagyo, fifty, napakamura. Punta lang po dyan sa Tuloy-tuloy na po kasi mga ate kuya, lahat ng klase, fifty lang po.
overruns, one hundred.
Nakahanger, nakabagyo, fifty, napakamura. Punta lang po dyan sa Tuloy-tuloy na po kasi mga ate kuya, lahat ng klase, fifty lang po.
Ang mga paps, uh, overruns, one hundred lang oh.
Nakahanger, nakabagyo,
Nakalatag niyan yung sakali. Kaya problemahan nyo nun, paano ibibenta eh. Sila lang mga ano, sila lang mga mga damit na uh, branded, kaya hindi ma mahirap ibenta yan mga paps. Dito yan lang sa Baclaran, Bagong Milenyo sa may ano. Pero mas marami dyan sa looban.
Pelikula kasama ko enge.
Hindi tayo mga pasok mga paps papunta sa may ano, sa may mga ukay-ukay. Subukan natin doon dumaan sa kaliwa. Mga sakaling makapasok tayo papunta ron, dyan lang yan sa kaliwang kabilang kanto eh.
Ang daming pera, oh, mga paps. Kung malakas ang loob mo, napakagandang pumunta rito. Mga bra, mga ano, mga wholesaler yan mga paps. Dito na lahat ng pwedeng ibenta, lahat ng mga bulso, mga pang, mga malita. one thousand, Barbie, malita, mga sapatos. Magkano wholesale dito, boss? Ha? three eighty? three eighty. Magkano men's t-shirt na yung isang bulto? Men's t-shirt.
Te, magkano men's t-shirt nyo, te? Class E. Men's t-shirt. Class E po. Men's t-shirt nyo, magkano? Class E. Walang class E. Te, magkano men's t-shirt nyo po? Men, men's t-shirt, class A, magkano? Men's t-shirt. Wala. one five, two thousand mga paps. Ah, hindi ko alam, isang bulto na yata yan ah. Boss, magkano men's t-shirt nyo? Class A.
Seven.
seven thousand? Isang bulto. Ilang kilo yun? thirty-five? thirty-five thousand mga paps. O thirty-five kilos. Dami. Mga okay-okay.
Ang mga paps, dito sa may Petron, kanan na kayo. May Petron, papunta dun sa dire-diretso lang sa ano na yun, sa building na yun, kulay gray. Uh, Harrison, sa may Harrison Wholesale Center, kanan. Yan ang mga bagsakan ng mga ukay-ukay mga paps. Dito sa may Sogo, tapos pagdating ng Petron, uh, kaliwa pala, kaliwa. Hmm. Kaliwa mga paps. Basta sa likod nitong ano, Sogo, doon sa kulay gray na ano na yun, building. Andyan, ang daming ukay-ukay, kaya mananawa. Maghanap na rin kayo ng supplier yung magiging suki nyo para kahit paano di na kayo umasa sa supplier nyo. Napakalaki ang patong. May mga bus, ano naman dyan, very bus company, kaya may papadala nyo agad kahit paano. Ay, hanggang dito lang mga paps. Uh, see you next vlog. Sunod na vlog, uh, puntahan naman natin yung